Hello guys! Ito ang ating topic for today. Paano mo paseselosin ang isang lalaki? Alam nyo, ang selos minsan, nakakabuti rin yan sa isang relasyon. Basta alam mo kung paano paseselosin yan. So, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops! Disclaimer ulit tayo, ang selos, isa yan sa napakatinding emosyon na nararamdaman ng bawat individual, mapalalaki man yan or babae. Maging maingat ka kapag nagpapaselos ka ng partner mo. Kasi kapag hindi na naaayon yung mga pinaggagawa mong pagpapaselos, baka yan ay mapapasama. Sa halip na sa ikabubuti sana ng relasyon nyo, pero napunta pa sa masama. So, alamin na natin ang mga dapat mong gawin na mga pagpapaselos sa lalaki. So, at number 1, ito yung mag-post ka sa social media na may kasama kang ibang lalaki. Ito yung random na mag-picture ka na may kasama kang ibang lalaki, yung kaibigan mong lalaki, yung katrabaho mong lalaki, at yan ay ipopost mo sa iyong social media. Naku, kapag nakita yan ng karelasyon mo, parang binuhusan yan ng malamig na tubig. Naku, hindi yan papayag na meron kang ibang lalaki na pinupost dyan. Siguradong tatawagan ka, siguradong kakausapin ka. At yan, talagang mararamdaman mo na yung karelasyon mo ay susuyuin ka ulit. So, ayan ang gawin mo. Number 1. Number 2, eto, yung sabihin mo sa kanya na mayroong isang lalaki na gusto kang makadate. Sigurado yan yung partner mo. Uusok yung tenga nun, hindi niya matanggap na may magde-date sa iyo na ibang lalaki. Hindi maintindihan kung galit man yan or naiinis siya or basta yung nararamdaman niya ay halo-halong emosyon. O, hindi niya maisip na bakit ka nagsasabi ng mga ganyang mga bagay-bagay na makikipag-date sa ibang lalaki. Hindi yan papayag. So ayan ang gagawin mo kapag gusto mong pagselosin. Number 2. Number 3. Eto, yung pupurihin mo. Marami kang sinasabing magaganda sa kanyang BFF na lalaki o yung best friend niyang lalaki. Hindi maipaliwanag kung ano na ang tumatakbo sa kanyang isipan at talagang nagsisilakbo ang kanyang damdamin. Bakit nga ba sa lahat ng tao ay doon pa sa kanyang best friend ka? Puring-puri, di ba? Mapapansin mo agad na talagang nagseselos na yung karelasyon mo kapag lagi mong pinupuri yung kanyang kaibigang lalaki. Selos na selos na yan. Baka masisira pa ang kanilang pagkakaibigan kapag talagang itinuloy-tuloy mo ang mga ganyang mga pagpupuri mo or pagpapakita ng talagang paghanga doon sa kanyang BFF na lalaki. Number 3. Number 4. Eto, yung kapag ikaw ay nasa trabaho at alam mo na malapit na ang labasan nyo, ite-text mo or tatawagan mo yung karelasyon mo at sasabihin mo na meron kang overtime. May overtime ka, baka gabihin ka ng uwi at ang kasama mo ay isang lalaking katrabaho mo. Yun ang sabihin mo sa kanya. Naku, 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 naku. Kapag ganyan ang marinig ng karelasyon mo, hala ka, baka yan ay susugod yan sa workplace mo para siguraduhin na ikaw ay may overtime. At kung sino yung kasama mong lalaki sa overtime na yan. Basta for sure, yan ay selos na selos. Kung ano-ano na ang tumatakbong imahinasyon sa kanyang isipan. O, di ba? Yan ang mga gawin mo. Siguradong magseselos yan. Number 4. Number 5. Eto, yung sasabihin mo sa kanya na lalabas ka kasama mo ang mga tropa niya. Nako, delikado to. Siyempre, yung karelasyon mo, alam na alam na niya kung ano ang mga galawan ng mga tropa niya at hindi na yan mapakali. Alam mo kung ano ang tumatakbo sa kanyang isipan. Alam niya kasi alam niya ang mga kilatis ng mga yan. Alam niya ang mga ugali ng mga yan. Baka merong didiskarte sa iyo. Ganyan ang tumatakbo sa isip ng karelasyon mo. Ayaw na ayaw ng karelasyon mo na ikaw ay sumasama sa mga tropa niya. Of all people, bakit doon sa mga tropa niya, di ba? Ang mga lalaki, kahit sabihin natin na mabait yan, talagang nagpapakita, gentleman, pero lalaki yan. Alam ng karelasyon mo na ang lalaki ay talagang iba pa rin ang tingin sa babae. Alam niya kung ano ang mga tumatakbo sa utak ng mga kaibigan niya na yan. Kaya talagang kapag sinabi mo yan, naku, uusok yan sa selos. So kung gusto mong pagselosin ang karelasyon mo, yan ang isang gagawin mo. Siguradong selos na selos yan. Number 5.
Number 6, eto, yung sabihin mo sa kanya na meron kang bagong katrabaho na sobrang gwapo, sobrang pogi at crush mo, sasabihin mo sa kanya. Pagkasabi mo pa lang sa crush mo, yan na, mananahimik na yan. Talagang selos na ang nananaig sa kanyang sangkatauhan. Oh, di ba? So, yan ang isang gagawin mo. Banggitin mo na mayroon kang bagong katrabaho na sobrang pogi at talaga namang crush mo rin. <laughs> Di ba? Nako, baka sasabihin sa'yo, huwag ka nang pumasok dyan sa work mo, maghanap ka na ng ibang trabaho mo. Ako na lang, bigyan na lang kita ng pera, huwag ka nang pumasok. O, di ba? <laughs> So, ayan, ang isang gagawin mo kapag gusto mong pagselosin ang iyong karelasyon. Number 6. Number 7. Ito yung sitwasyon. Magkasama kayo ng karelasyon mo, may nakasalubong kayo na kakilala mo na lalaki, sabihin natin kaibigan mong lalaki or kaibigan niyang lalaki. Nagkumustahan na kayo sa bawat isa. So bago kayo alis, ay lapitan mo yung lalaki at ihag mo. Ihag mo siya, ganon. Tapos sasabihin mo, ingat kapag ginawa mo yan sa harap ng boyfriend mo, ng karelasyon mo. Nako, nako, nako. Hindi ko alam. Baka uumbagin na niya yung lalaki na yan. Or baka mapapaaway siya kasi hindi niya sukat akalain na ihahag mo ang lalaki, di ba? So, ayan po, ang number 7.
2,000 years later.
So, ayan ang iilan sa mga paraan para pagselosin mo ang iyong karelasyon na lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.